Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, habang paalis na si Jesus, ay may isang lalaking patakbong lumapit, lumuhod sa harapan niya at nagtanong, "Mabuting Guro, ano po ang dapat kong gawin upang magkamit ng buhay na walang hanggan?" Sumagot si Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi ang Diyos. Alam mo ang mga utos: huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magsisinungaling sa iyong pagsaksi, huwag kang magdadaya, igalang mo ang iyong ama't ina." "Guro," sabi ng lalaki, "ang lahat po ng iyay tinutupad ko na mula pa sa aking pagkabata." Magiliw siyang tiningnan ni Jesus at sinabi sa kanya, "Isang bagay pa ang kulang sa iyo. Humayo ka, ipagbili mo ang iyong ari-arian at ipamigay sa mga dukha ang pinagbilhan, at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pagkatapos, bumalik ka at sumunod sa akin." Namanglaw ang lalaki nang marinig ito at malungkot na umalis, sapagkat siya'y napakayaman. Tiningnan ni Jesus sa mga nasa paligid niya at sinabi sa kanyang mga alagad, "Napakahirap mapabilang ang mayayaman sa mga pinaghaharian ng Diyos." Nagtaka ang mga alagad sa pananalitang ito. Muling sinabi ni Jesus, "Mga anak, talagang napakahirap mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Madali pang makaraan ang kamelyo sa butas ng karayom kaysa pasakop sa paghahari ng Diyos ang isang mayaman." Lalong nagtaka ang mga alagad kaya't sila'y nagtanungan, "Kung gayoy, sino ang maliligtas?" Tinitigan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, "Hindi ito magagawa ng tao, ngunit hindi ito mahirap sa Diyos. Magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Ngayon po ay ika-28 linggo sa karaniwang panahon. Para po sa mga magulang, kamusta po ang value system po ng mga magulang? Pag sinabing value system, ito yung kanyang, kumbaga, isa dyan yung paninindigan o pinaninindigan niya. Naalala niyo pa po ba na kapag noon sinasabi, di bali nang magdildil tayo ng asin, basta't wala tayong tinatapakan, di bali nang mahirap tayo, basta't wala tayong inaabuso, hindi tayo nagnanakaw. Buhay pa ba yan para sa atin? Naiisip pa ba natin ngayon yan at itinuturo ba natin at iminumulat ito sa inyo po mga anak, sa mga kabataan ngayon? Maganda po yung mga paalala, no? Sabi sa unang pagbasa, sa Aklat ng Karunungan, sabi hindi siya nagdasal, no? Lumapit siya at hindi siya humiling ng setro o trono, kasi ito yung mga simbolo ng kapangyarihan. Kasi kung mayroon kang trono, nasa trono ka, nasa posisyon ka, ibig sabihin, nasa iyo din ang pera. Pero ang sabi niya, ang hiniling niya ay karunungan, yung kaalaman. At nung hiniling niya ang karunungan, sabi po no, sa dito ay nagkaloob din ng, o dumating din ang lahat ng pagpapala. Pero karunungan lang ang hiniling niya, pero dumating lahat ng pagpapala na hindi naman niya hinihingi, pero ipinagkaloob sa kanya. Ito yung biyaya, ito yung mga kailangan natin sa mundong ito. So, naalala ko din ang mga sinasabi ng mga matatanda noon. Wala tayong kayamanan, pero ang tangi naming maipapamana sa inyo ay ang edukasyon. Kasi ang taong may edukasyon, nagkakaroon ng karunungan, nagkakaroon ng kaalaman. At kapag ang isang tao may karunungan, hindi lang siya mabubuhay, kundi magkakaroon pa siya ng buhay na walang hanggan. Yung bang alam mo na yung anak mo ay tinuturuan mo, tinutulungan mo, para hindi lang mabuhay sa mundong ito, kundi makarating din sa langit, doon yung isa pang buhay na walang hanggan. Eh, ano nga bang pinapamana natin sa mga anak po ninyo?
Ha? Kamusta na po ba yung ganitong pag-iisip natin, prinsipyo natin? Ano ba? Kasi ngayon parang talamak na, lantaran na, pami-pamilya, magnanakaw, pami-pamilya, naglolokohan, pami-pamilya, naglalaglagan, pami-pamilya, nagdadayaan. Para saan? Para sa pera, para sa kapangyarihan. Yan tinuturo nga, no, sa Ebanghelyo, may lumapit. Hindi naman siya masamang tao. Kasi ang sabi dito, paano po ba ako magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Eh mayaman siya. Masama bang yumaman? Masama bang maghangad ng kayamanan? Eh sa Diyos din nanggagaling ang kayamanan. Ipinagkakaloob yan ng Diyos. Para nang sa ganon, magamit natin na tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan, nakakalimutan nga natin. Akala natin atin ito. At tandaan nyo, hindi-hindi natin madadala sa hukay ang lahat ng mga pinagpaguran o pinag-ipunang mga kayamanan sa mundong ito. Ulitin ko po, no? Para sa mga magulang, concern nyo po ba na kapag kayo ay nawala sa mundong ito, ang anak po ninyo ay hindi lang mabubuhay, kundi makakarating sa buhay na walang hanggan? Iniisip nyo po ba yan? Uy. Kasi iniisip nyo yan, mababawasan, no? Siguro itong mga tao na talagang nabubuhay sa kasinungalingan, nabubuhay sa panloloko, at hindi mo hahayaan yan. Hanggat nabubuhay ka, tututulan mo ang ganyang pag-uugali, ang ganyang pag-iisip. Hindi-hindi mo kukonsintihin. Kaya sabi niya, kaya ito nagiging mahirap para sa mayayaman. Pero pag tinanong ko naman sa inyo dito, sino ba ang mayaman dito? Wala naman sumasagot na mayaman na siya. Ang lahat ang tingin sa sarili, mahirap.
Kaya hindi ba to applicable sa atin na mga mahihirap? Eh, yung usapin na yung utos, kasi ito sabi ng lalaki, eh lahat naman po yan, sinusunod ko na mula pa sa pagkabata. Alam niya, eh tayo bang mga mahihirap, alam ba natin ang mga utos? O lagi lang tayo nandoon sa kawawa naman kami, mahirap lang kami. Kahit taong mahirap, kung meron kang karunungan, hindi mo titingnan ang iyong sarili na mahirap. Kasi ang karunungan ay isang kayamanan. So, ibig bang sabihin, wala rin karunungan? Kaya hangarin po natin, no? Kasi ang karunungan at si Jesus ay iisa. Kapag nagkaroon ka ng karunungan, kapag nasa iyo ang Diyos, nasa iyo din ang lahat ng pagpapala. Nakukuha po ba? Kung nasa iyo ang karunungan, nasa iyo si Jesus. Kung nasa iyo si Jesus, hinding-hindi ka pababayaan. Huwag ka lang masyadong mag-alala. Kasi mabubuhay ka, hindi lang basta buhay, kundi yung buhay na buhay, yung mayroon kang saya na nararanasan sa buhay na ito. Kaya tinan niyo yung mayayaman, hindi makuha-kuha yung saya na gusto nila. Kahit anong bilin pa nila, hindi nagkakaroon ng buhay. Kasi ang Diyos nila, ang nagiging Diyos na mayayaman ay ang pera, ang kapangyarihan. Pero yung mayaman na yan, ha? Kasi ngayon po ay ginugunita natin at pinagdiriwang din itong Linggo ng Katutubong Pilipino. Ito yung mga katutubo natin na nananahimik na ang kanilang mga pamumuhay doon sa kagubatan, sa kabundukan. Pero inaabuso, pinalalayas, inaalisan ng lupa para lamang sa mas marami pang pera, sa mas marami pang lupain. Kaya nawa po, <clears throat> mas mapagnilayan natin na mabuti kung ano ang dapat nating pinag-iipunan, kung ano ang dapat nating pinag-iingatan, hindi lang para sa ating sarili, lalong-lalo na para sa mga mahal natin sa buhay. Turuan natin sila kung paano ang mas mabuting gawin para sila po ay mabuhay sa mundong ito. Amen? <clears throat>